So what's up mga kabugas? So good morning. So ang oras natin ngayon is now already for uh, eight, eight forty-two ng umaga. So Sunday. So guys, may pinapagawa ko sa ano ngayon. So yung pagawa tayo ng screen ng mga chips dyan. Sa, ayan o. Tatanggalin kasi natin yan, nilipat natin dito yan dito sa taas. So yan. Para makita yung display natin ng mga candies, uh, cigarette, tapos doon, uh, ano lang, hanging, hanging chips na lang tayo. So lalagyan ng chips yun, no? Yung pinapagawa natin. So yan ang pinapagawa natin. Hanging chips na lang yan. Ang gagawin natin. So kasi mas makamura tayo kung bibili tayo sa sa Lazada o Shopee. So papagawa natin kay Tok Tok. So yung tagagawa natin, siya rin nagawa lang shelves natin doon sa sabon. So huwag mong mad... Yan ang tagagawa natin. Okay? So yan. So guys, ito na yung pinagawa natin ano, na cage. Cage po to sa mga chips ha. Chips. Ito yung ayan, pininturahan na. So kaysa bumili tayo doon sa sa may Lazada, mahal. Eh, hindi, pinagawa ko na lang po. Bumili na lang ako sa ano, hardware, hardware ng ganito. Magkano to, Tok?
three eighty-five.
Ha?
three eighty-five.
three eighty-five? three eighty-five. So, yan, three eighty-five lang. Kaysa bumili ako sa Lazada, magkano? Minsan yan? Mahal yan. So, yun guys, pag gusto nyo uh, may tindahan kayo at gusto nyo magkaroon ng simple lang at na uh, murang, murang ano, murang, murang uh, lagayan ng cage ng mga chips, yan, uh, candy, patungan ng mga lagayan ng garapon nyo, yan, pwede yan guys, tipid tips yan. Yan, oh, tipid tips sa atin to. Cage lang paggawa ako, di mura pa, kamura pa ako, matibay pa, diba? Lupit ng ano, lupit ng tropa ko yan, yan, oh, yan ang uh, nag-aalat siya ng ano ko dito. Dito na yan, kulang-kulang lang, matulog sa bahay. <laughs> Kulang lang matulog sa bahay yan eh.
No, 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 no.
<laughs> Slaga, slaga kasi. Diba, wala sa akin yan eh. O, diba? Daming talent ito guys. Malupit to, daming talent yan. Welder na, kapitero pa, master mason na. Oh. Gumagawa pa ng cage, oh. Isabit lang yan guys, lagay ko dun sa gilid dito. Dito, lagay yan dyan, oh. Yan. Lagay natin dyan. Tatanggalin natin yan. Lagay ng chips natin yan. Okay ba? Ayos ba? Ayos ba mga kabugas? So yun guys, uh, naputol niya yung parang natin pang screen. Tapos nakabili, uh, nakabili siya ng plies na bininta na mati, matibay, ano, nakakaputol ng steel matting. Ay, tibay. Tingnan, tingnan, tingnan yung plies no. Tibay ng plies no. Bininta nung ano guys, alam mo, wala na wala na siguro nabitin, napingis guys. Mga kakabugas, napingis. Bininta yung tangina price, one hundred pesos. <laughs> Talas, talas guys, talas, sobrang talas niya kasi nakakaputol ng steel matting. So ito, ito nalagay na, ito yung lalagay natin dito sa gilid. Yan. Yan siya. Mabilis kasi ito maubos, ma, matuyo guys ito. Yung ginawa niyang ito, no. Mabilis na matuyo ito yung anong gamit mo itong pintura ito? Ha? Ay, lacquer yung pang ano, pang kotse. So yun, pinapinturahan natin din yung ano, yung sasabitan niya. Yun, sasabitan. Madalas na matuyo lang itong pintura niya. Ginamit kasi pang kotse ito eh. Ano. Magaling tong hinayupak ito eh. Kaso lang, kaso nga lang, ano lang. Na, nasira. Okay, joke lang. Wala yan. Tropa yan, tropa yan. Hindi yan. Ano lang kasi ito guys, yung talagang, ano lang siya, may problema siya sa los dos.
No, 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 no.
Kaya hindi siya makapagbuhat na mabibigat. Buti nga, gumaling na yan eh. Kaya daw, di, di pa kami welding kasi mag-welding sana kami pag sabi, masira yung mata eh, puta yan na, bulag eh, paano mo hindi masira? Nag-ano siya ng ano eh, nahilamos sa basa yung, eh, may tama yung mata eh. So yan guys, okay na to.
Tried it.
So yan tok, malapit na yan. Malapit na yan. Kaya siya, guys, pag gusto mo magpagawa ito, si Jeric Raval ng Palar, si Felix Agunot.
What?
Ah, ah? Ah, giliw ba? Ah, giliw. Sige, sige. So guys, it, mga kabugas, ito na. Uh, so natapos na rin yung pinagawa ko. So, ayan. Itong, ah, ayan yung tray pa rin yan. Kaya ginanong ko yan is, pwede ako maglagay ng stock dyan sa, sa gitna. Mga stock ng, ng kung ilan ang mabibili namin na na ano, na mga mga items o mga items namin na mga kape, no, pwede ko lagay sa gitna. So for the meantime, pwede ko rin i-display, isa, i, i, ano dyan, ihang. So sabit-sabit na lang. So mas maganda, mas maganda kaysa dito. Kasi nasasa, na, tatanggal ko nga dito yan kasi para yung pag nakalagay na ako ng chips dyan, mga Nova, mga Chippy, mga mga Doritos, yan. So nakahang na siya, hindi siya magulo. Lahat ng ano, diskarte ito natin para hindi magulo. Naka ano, naka ano siya, nakahang na para malinis tingnan. So hindi, ayan na siya, pang chips yan. Hindi ko pwede kasi sagad kasi may may stock tayo ng bigas diyan. Hanggang dito, hanggang diyan, pwede hanggang diyan lang sa, sa ikalawa. So para hindi matabunan, okay? So guys, yan na. Mas maganda yung ano kasi na nakikita na yung kape sa nasa gitna.
Ayan, oh. Okay, di ba? Pwede mo nang, pwede nang ano. Yan ang tipid tips ng mga shelves sa hanging or storage, mga chips. Di ba? Tipid lang kasi kung bumili, bumili ako sa ano yan, sa Lazada yan, mahal yan. Okay, this is for the day vlog, tipid and uh, shelves natin. Okay? Peace out, my man. Geng, geng. Ciao.